So, yan po yung balon na ginawa natin, ano. Sample po yan sa mga balon-balon na binibenta natin. Para po pag may customer, so madali ko siyang anong tawag niyan, ma-present or ma-describe or mapakita na yun yung mukha niya. So, ayan. Ito yung preparation for New Year's Eve at saka yung sa Christmas Eve. Usually kasi pag nagpa-party yung mga magpa-family, based on my experience last year, gusto nila yung magpa-picture na may nakasulat na Merry Christmas and Happy New Year. So, ganon. So, dito ko po nilalagay ang aking mga foil balloon. Ganyan, 2024. Siyempre, 2024 na kasi ang isi-celebrate natin. So, piniprepare ko na. Dito ko nilagay sa may hagdanan para po pag may mga customers, pagbaba nila dito ay makikita nila agad. Ayan. So, ito po yung mga school supplies natin, no, na kahit na holiday ay talaga nga namang may benta tayo. Kanina lang, bago lang umalis yung customer natin na nag-ukay-ukay po ng mga jogging pants na ganito. Kasi po, pang costume po ng Foundation Day ngayong Huwebes. So, mabenta din ang aking foil kasi ginagawa nilang pumpom. And of course, itong mga painting materials natin dyan at mga ballpen. So, yan po yung pinakamabenta ko lately. So, yan. Yan po yung mga school supplies ko. Alam nyo, maganda din ang school supplies na gawing negosyo. Lalo na pag malapit ka sa school. Pero kahit nga dito na hindi ako malapit sa school, talaga pong araw-araw may benta tayo. Kasi po hindi po tayo magwo-worry nito eh. Pwede mo kasi siyang, hindi ka mag-worry kasi wala siyang expiration, ganyan. So, benta-benta lang kahit na nakastock up yan dyan.
hindi ka pa din magwo-worry. Yan. Yan po yung mga dry goods natin dito sa taas. And syempre, tingnan nyo itong mga tsinelas ko. Kasi pag may mag-ukay-ukay dito, oh, ayan, hindi ko pa yan naayos. Syempre, itong toy section ko, itong Toy Kingdom ko. So, puno na siya. Marami na siyang display. Hopefully na hindi na ako magbalik na mangungumpra ng mga toys kasi grabe ang tao. So, sana ano, hindi ito maubos before mag-December 31. So, yun ang mga preparation ko dito sa aking dry goods. Hello! Magandang gabi sa inyong lahat. At gabi na po tayo nakapag-vlog. Kasi nga po kanina hindi ako pwedeng mag-vlog kasi ang ingay-ingay talaga, may nag-welding kasi dito. So sabi ko, baka mag-comment na naman yung <laughs> mga viewers ko na, "Auntie, hindi kita marinig." So yun. So ngayon lang sabi ko, kanina naman mga 7, mga 6 or 7, gusto ko sanang mag-vlog. Kaso nga lang, ang lakas-lakas po talaga ng ulan. So, ngayon, wala na, umalis na siya. So, gaano man kalakas ang ulan, titila din. Kaya nga, the same din yan sa ating pagsisikap na mapalago natin ang ating negosyo, ang ating sari-sari store. Huwag po kayong mag-alala kung matumal man today, sigurado po tomorrow o sa makalawa, sigurado ding tataas ang ating sales. So, laban-laban, tuloy-tuloy lang po ang ating pagninegosyo kasi nga, sabi nga ni Sir Chinkee Tan, huwag po daw nating susukuan ang ating mga negosyo. Kung ano mang negosyo na meron ka, ano mang klaseng tindahan yan, kung mayroon man mga challenges ay patuloy lang po tayo kasi hindi po natutulog ang Diyos. Kung ano yung mga desire natin sa ating heart ay sigurado naman niyang mapagbibigyan tayo. O, di ba? So, i-share ko lang ano yung ano ko this year na gusto kong i-share sa inyo ang kumuha po tayo ng insurance. Alam nyo, matagal ko na nakita sa BPI. And then, sa mga natutunan ko talaga, kailangan talaga yung kung sino yung may main source or siya yung nagdadala ng mga or ng income sa ating pamilya, ay kailangan po talaga nating i-secure. So, kung na ano ko kasi, na-compute ko kasi, pag i-compute ko siya in a 1 month, 33 pesos lang po per day. Yun po yun siya yung accident insurance ng BPI. So kung makapunta po kayo ng BPI, pwede po kayong mag-inquire para naman po mayroon po tayong insurance kahit na start lang po tayo doon sa accident insurance. Kasi nga, hindi natin alam ang panahon. Hindi po natin alam na anong pwede mangyari. So at least naman hindi po masyadong makompromise ang ating tindahan. Kasi nga, bakit ko ba nga na-share ito sa inyo?
Dito lang kasi katatapos lang po kasi naming nag-meet nung ahente nung dating PhilAm. Kumuha kasi kami ng life insurance sa husband ko. So, medyo okay na, tapos na, nakapagbayad na kami ng initial na one quarter. So, isa yun sa mga project namin this year na na-accomplish namin. So, hindi po ibig sabihin na kung maliit lang yung kita natin ay hindi na tayo makakuha ng mga ganyan insurance. Kailangan po kasi talaga natin yan. So, masaya ako dahil nagpunta siya dito, kaalis lang niya. So, gusto ko i-share na sa inyo na tayo po yung humahatak or nagdadala ng main source ng ating income ay kailangan talaga natin ng insurance kasi hindi kasi natin alam anong pwede mangyari. So, hindi man ngayon, sa makalawa ay baka pwede nating pag-ipunan na kumuha po tayo kahit na yung isa lang muna, paisa-isa lang po na may accident insurance at saka life insurance. Kasi yung accident insurance na nakuha ko sa BPI, nang i-divide ko siya ng 30 days, 33 pesos lang po per day. So, hindi naman siya ganun kabigat and then malaki naman din yung benefits na makukuha ninyo or makukuha natin if ever may mga accident na ganyan. So, yun lang po ang aking mai-share for this video. Thank you and God bless po.